Ito ang aking hobby, ang pagbibreed ng mga kalapate. Maaaring ito ay bago sa ating paningin. At sa pagbibreeding, syempre, mahilig ako mag-eksperimento. May mga breed ng kalapati na pinaghahalo-halo ko. At sa bidyong ito, sisilip tayo ng mga pabuga.
So meron lang ulit tayong mga sisilipin ng mga inakay ngayong araw. Itong dalawang inakay na to, second gen hybrid na rin. Nilipat na natin sila sa grow out dahil yung ginamit ko na seater, binigay ko na kay Kuya Rudy. Kompleto na kasi yung second gen hybrid natin. So ang dalawang inakay na to, parehong T-check na. Meron silang kakaibang mga kulay-kulay sa kanilang wing shield. So yung isa medyo brown-brown, ayun, medyo brown, hindi ko maintindihan kung ano to eh. Tapos yung sa kabila naman ay parang grizzle na kung ano, hindi ko din maintindihan. Malalaman naman natin to kapag ka nagmolt na yung mga inakay na to. So sa ngayon, dito muna sila sa grow out. At nilagyan ko na sila ng pugad at saka yung patukaan nila dito muna sa mababa at sa sahig din yung kanilang painuman. So move on tayo dun sa susunod na inakay na sisilipin natin. So yung nakita natin kanina, yun yung first clutch at ito naman yung second clutch ng hybrid natin. Isa lang yung nabuhay pero sapat na to. Tapos stop na rin natin yung breeding na itong hybrid na to. Gaya nga nasabi ko, kompleto na yung second gen natin. Papunta na tayo ng third generation. Itong inakay nila ay malamang magiging T-check din to. Parehas T-check yung kanyang magulang. Yung nauna kanina, ito rin yung magulang nun. Medyo malaki-laki na rin yung inakay nila. Parang mas mahaba yung tuka nito kaysa dun sa mga nauna nating mga hybrids. Malalaman natin kung ano yung kakalabasan na itong inakay na to kapag kakatagalan. So far, ang ma-observe natin sa inakay na to ay parang wala siyang balahibo sa paa. Which is okay lang kasi yung ipapares naman natin sa mga ibon na to, meron namang balahibo sa paa. So wala tayong problema dyan sa balahibo sa paa na yan, no? So yun, no? Move on na tayo sa susunod na inakay. Dito sa susunod na inakay, mga ilang araw pa to bago natin awatin. Siguro baka abutin pa nga ng isang linggo bago natin sila ilipat sa grow out, no? Tumutuka na rin to. Kanina tumutuka sila pero wala kasi akong dalang cellphone pang video. Ngayon, tulog-tulog lang sila. <laughs> Malalaki na rin, no? Move forward na tayo sa susunod na inakay. Siyempre guys, hindi ko initsapwera yung naipalabas natin sa pag-inbreed pair natin. Nakapagpapisa na sila. Dalawa ulit ang napisa nilang inakay ngayon. Sisilipin lang natin, no? Medyo, nako, malalaki na naman ang mga ulo nito. Massive kasi mga nilalabas nito eh. Malalaki ulo, makapal tuka. Sana mabuhay nila, no? Nakabuhay naman na sila ng dalawang inakay sa isang clutch before. Pero yung nauna kasing itlog bago ito, hindi nila na-hatch ng maayos. Kasi ito yung parents ng mga velvet natin na sinalang ko. Tapos yung black natin na pinares ko dito sa inahin na parang may brown-brown sa wing shield, nag-hatch na rin. Pero isa lang din ang kanilang na-hatch, no? Yung isa namatay. <laughs> Sana may lumabas na pure black na. Possible na mag pure black or recessive red din siguro, hindi ko alam. Pero anyways, kasi yung nanay nito may brown-brown sa bagwis. Hindi ko rin masabi kung ano talaga yung kakalabasan nitong inakay na to. But so far, nakapagpapisa na sila. Medyo malaki-laki na rin ang inakay nila. Kaya okay na ako doon, masaya na ako doon.
Dito naman sa wild type natin, meron na silang initlog. Dalawa na yung initlog nila. So balak ko sana alisin, pero hindi ko na lang inalis. Bahala na sila kung magpertil o hindi. Masisilawan naman natin yan. Tapos itong dalawang grizzle, yung grizzle sa ibabaw, ayan, meron ng pamumuti sa kanyang muka. Magiging puti kasi ito guys, no? Konti lang yung magiging pula-pula dito kapag ka nag second molting na to. Sa first molting pa lang nito, ang dami na magiging pamumuti nito. Ganyan kasi yung nanay niya, no? Tortoise. Dito sa baba naman, ayan, medyo mapula yung mukha niya, tsaka wala akong nakikitang pamumuti sa ulo. Pero sa palagay ko, magpuputi-puti din yung ulo nito nakaparehas ng tatay. Medyo malakas kasi yung grizzle genes. Ang target kasi natin dito, makapagpalabas tayo ng ganitong kulay na hindi grizzle. Kaso grizzle kasi ginamit ko na materyales, so given na yon, grizzle din talaga yung ilalabas niyan. May chance pa rin naman na magbuga siya ng hindi grizzle. Yun lang. Gumagawa pa pala ako ng tatlong pinto ulit para sa breeders. Pag-stop kasi natin ng breeding ng mga hybrids, ang ipapalit ko ng mga ibon doon, mga German Beauty Homer na. Siguro naman sasapat na yon para makapag-develop tayo, no? Naghahabol kasi din ako ng oras. Parang update lang to. <laughs> Anyway, sana nai-enjoy mo rin yung pagbe-breeding mo dyan at sana ay maging mas lamang yung successful clutches sa loft mo. Hindi ko na papatagalin. Ako nga pala si Mastong at itong Warriors TV. Kita-kits tayo sa susunod na video.